Let's go.
Check it out, check it out. Yan o. Nag-walking vlog na kayo.
Ayan o, Harads oh.
Ito yung dating C R, oh. Ngayon ay ano na siya.
Dawan.
Dawa Society in Al Batha.
Yan, ano, Maka, Manok, Mambing.
Ma. Maka.
Mambing ano?
Oh.
Manok. Maka.
Gusto nila ng Maka, Manok. Ayan.
Maka, manok. Mang Mamoy.
Mamoy. Oh, yan, dyan lang kunti na yan.
Maka.
Maka. <laughs>
Ma.
Malaman.
Yun na, hindi na umandar ang traffic.
Daming tao eh. <laughs>
Ah, doon sa kabila.
Sa kabila.
Walking vlog.
Manila Plaza tayo. Lo, dating Manila Plaza, ngayon sunog na.
Oh, ayan, ayan, doon, doon, lahat. Oh, eh, eh, parang balik tanaw. Ano ba?
Ito na.
Balik tanaw. Yung una-unang pinuntahan natin.
Way back to twenty twenty-nine, nung bagong dating kami dito sa Saudi. Ito yung pinapasyalan namin na lugar papunta sa Manila Plaza. So pupunta natin yung Manila Plaza guys, na nasunog na yon. So titignan natin kung ano na itsura ngayon. So may mga ukay-ukay dito. U K, U K. Sa pansin nyo, ang daming Pilipino dito. Hi guys! <laughs> Ayan. two thousand nine. Traffic. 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 Traffic.
Upo pa.
Hey.
Patingin.
Ito na guys yung Manila Plaza. Nasunog yan dati. Around two thousand, I'm not sure, two thousand twelve, two thousand eleven. Nasunog siya. So hanggang ngayon hindi na siya hindi remodel.
Shout out eh.
Shout out!
Katagay Vlog, check nyo na lang. No, namula si ate, namula. Napakami siya sa tatlong vlogger eh. Napala pa yung tatlong vlogger.
Wala na yung mga kainan natin dito dati. Oh.
Try natin ano. Hindi tayo patatim na. Hindi ba bawal sa'yo yun?
Patatim. Hmm, lahat kahit naman bawal, kinakain ko.
Hindi tayo patatim. Hindi nasuloy yung kay ano ni ano? Kanina, hindi yata. Maya maya pa uhupa yan. Traffic ah, ang ganda din. Traffic, traffic.
Saan ba yun? Saan ba yung bilihan dito?
Hindi, hindi lang.
<laughs>
Yung mga misote.
So, okay.
Kanyan, tasty, tsaka palaman.
Oo.
May juice na rin.
Saka ano yan guys, ano?
Ah, uh,
Sariling gawa yan, oh. Handmade.
We pro we will promote your uh, store sa atin. YouTube.
Vlogger, vlogger.
<laughs>
YouTube?
May likod ng
Ah, YouTube, Facebook, Instagram, kulo, TikTok.
Ah, YouTube. Ay ba? <laughs>
Name. Katagay, katagay.
Store name, yeah.
Yan. Ito, ito.
Yung mga sila ng ano,
Ito, my friend, same?
No. Uh, twenty-five.
Ada twenty-five? Why, uh, why different? Materials, no same?
Huh?
Material?
thirty?
Ada, come.
thirty-five.
Ada twenty-five?
twenty-five, yeah.
Why industrial material?
This good. This good.
Parang nga rin hindi nababasa ng ulan, ano? Sako loob eh. Mas malaki rin. Ah, oo. My friend, last price.
Huh?
Last price.
Okay, thirty real.
Oh, ano?
twenty-five?
No, I only you
Kano na rin?
thirty.
five real discount.
Hindi na yan. Magkano?
thirty.
thirty.
Oh, twenty real lang oh, mga butchok.
Ah, may black pala eh. This black, come, my friend.
Ganito nga yun.
Black.
Black. thirty-five.
Mas maganda, mas maganda to kay mas maganda to kaysa sa Louis Vuitton.
thirty-five?
Oh, oh.
Ano? Louis Vuitton, Louis Vuitton, pangalan lang babayaran mo dun eh.
Walang, walang pa, walang pangalan yan, pero mas matibay yan.
Oo, oh, mas matibay yan. Louis Vuitton, pag naulanan mo, lagas pera mo dun.
Mas maganda rin, no?
Oh.
Mas malaki na konti.
Ah.
Oh, maganda pa na kulay.
दादी
Ah.
Bye.
क्या
शबका है ना,
Siapa ka?
है?
वो दो आदमी मारा भी ना, एक एक सौ पंजा एक एक सौ साठ।
Ah, Palawan नहीं है, Pathan.
एक सौ पाँच, एक सौ साठ, एक सौ साठ तो मारा वो दूसरा बंदा। एक सौ पाँच कौन मारा?
हाँ वो मोटे ये मारा।
ये एक सौ पाँच मारा।
हाँ
Para pa, parang style na ito eh. Pakistan yung Pakistan.
Total शबका पूरा सामान।
Ito yung store niya guys. Tindahan ng mga bag na sariling gawa. Pero matibay yung gawa niya. Matibay yung tahi. And
Wala sa store, ito store na yan guys, sir.
yung bag ng mga lagay ng tools, pang kotse.
Yung pangalan na yan. Yeah. Nakabili itong zero five nine uh, Charbalo. <laughs>
<laughs> So, tabi-tabi sila dito.
Let's go.
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Nawala.
Tadik, one more. Come.
Wag, wag puro pandesal, malaki naman. <laughs>
Pag puro, pag puro manok, pandesal naman, pandesal.
Ano na?
Ano? Ito na.
Pandesal boys. Sarap ba pandesal?
Geng geng.
Ah.
Pandesal sal. Ayan na. Pinakamaraming ano, tsinelas sa labas.
Wala kami tsinelas. Pumunta sa dagat eh.
Ayan guys, literal ang mga Muslim.
Ah,
Diyan tayo nagpapadala. Ilag, ilag. Yung mga Chakatak boys.
Hindi bet.
Ito.
Yung kabuwig, daming gulay dito sa Batha. Magkano yan?
Tanong mo,
Magkano? Magkano sa <laughs> Tagalog ko.
Kapulo sa day. Ano mga pinga? Ay, sampo, sampo. Asyara?
Sampu. Yan, habang yung tindera naglilinis ng ano, nagtutoothbrush. Nagtutoothbrush na stick ang gamit. Sanga ng kahoy.
Pinagkakaguluhan nila dito guys. Tingnan natin. Pinagkakaguluhan ito. Ito dito sa Batha, sa mga nagkakapo dito sa Batha. Tanong natin kung mga pinagkakaguluhan nila dito. Pinagkakaguluhan nila. Mga smartwatch.
Yan. Mamimili si kabayan. Boy. New York, N Y.
Eh, kaysa bumili ka ng tambay cup, mas mura yan. Nakatambay din naman yung nagtitinda eh. Parehas lang din tambay cup yan. <laughs> Tambay din naman yung nagtitinda. <laughs>
Street cup. Tawag dyan, street cup. Dahil nasa street.
Ayan, Villaggio guys. Oh. Ito yan, malapit sa ano yun, oh. Naghanap ng sombrero, malapit dito sa Villaggio Gate three. Ayan.